Mabaluktot. Malambot masyado.
Malambot yata yung kawad.
Oh, maliit man.
Ba, doble.
Eh, eh, hindi, doble, eh, do, eh.
Hmm. Malambot.
Pwede nang alantep yung isar, makakalog.
Malambot masyado.
Eh, baluktot na pa.
Kaya nga, mabaluktot. Mm.
Kaya na palang din napupunta.
Anak ito ni kuwan ano, yung bulugan na si Joe.
Hmm.
Likot.
Mahirap dapat yan dyan.
Slice.
Yung paghatak ano.
Mm. Isa.
Nako.
Matigas na.
Ay!
Sakit ano.
Ah.
Naiwan.
Tagal.
Oo.
Ito yung ito eh.
Ano na?
Eh,
Mm. Tatama.
huwag mong bibitiwan, rek yung ilong niya.
Oh.
Eh.
Hmm.
Maraki siya. Mm.
Oh.
Ah!
Dinikarik sa ano, sa labas.
Eh, ilan ba?
Naka, yung kamay niya kasi nakabangga doon sa ano, sa tubo.
Over na ito. Root dito.
Dapat sobra.
Piniranda. Hmm. Piniranda. Hmm.
Nako.
Ah.
Sabit yan.
Hmm. Ah, kung ito mo.
Oh, flies.
Mare.
Na, kamay lang.
Ha.
Hmm.
Hmm.
Biglang baltak.
Dapat na na tuloy na rin.
Hindi, kailangan.
Ayun. Lusot.
Natagli mo ni sabat.
Forma muna niyo, tali na muna niyo bago niyo.
Maluwag ni ano eh.
Ito si Peñaranda to ano.
Huwag muna, huwag muna niyo tanggalin.
Haba.
Ni, ni.
Talinan niyo ng usto yung kuha nang hindi makapaglikot, yung pang, yung pang-ilong.
Mahirap mag yan. Mahirapan tayo mag tali niyan mamaya pag hindi na
Mm-mm.
Yari na bago niyo.
ito.
Oh. Natahimik na si Peñaranda to. Oh, yung likod niya oh. Planchado na.
Eh, anim na buwan na po pala yun.
Gago.
Ito na si India to ano.
Wala Sinusuhod kaya yung dalawa na yun. Okay, papasukin natin dito. Diba? Uy, lima rin eh.
Ay, buhay nga lahat, oh. Magkakasinlaki.
Di ba nga po
Lima.
Lima.
Oo. Hindi namin nakita.
Hirap gatasan ng pagganyan.
Hindi ah.
Hindi namin nakita noon eh.
Ay, oo ano. Kambal yung...
Laki na po ang sungay.
Asa?
Kamukha niya yung isa.
Pwede na.
Ang sungay nito, mas bumaluktot na agad.
Mas pakunat.
Kumulot.
Oo.
Eh, siguro inahin yan. Yung isa na yan.
Wala na yung ina niyan.
Wala na. Hmm.
Iklian mo, teka muna.
Hmm.
Iklian mo pa yung ano, tali ng mukha.
Yung larga.
Ayan, isagad mo ganyan. Ayan. Sige pa, ayan. Ikaw.
Hmm.
Ikaw nga, liit-liit ng hiwa ng titi mo, nahihiyaw kay. Ayan eh, walang tulis yung tinutusok mo.
Uh! Hmm, butas na. Kumulot na.
Ito si Piñaranda. Tres. Ayan, ang sungay, ano.
Pakulot na.
Oo.
Malaki na yung sungay.
Hmm.
Nabagat ba yun?
Mas mataba ang puno.
Nabagat at saka si Baruga, yung mga isang taon pa.
Si ano, hindi, Salvina. Hindi lang tinakuin mo naman ulit.
Hmm. Hmm.
Ay, oo nga pala, kaya pala ako naghahanap ng babaeng kulungan.
Hmm.
Ay, talaga ka naman, oo.
Oh. Abot mo na.
Ba,
Eh, kuwan mo sa tainga ko dito sa baba.
Hmm. Yeah.
Para yung buko.
Ano na.
ay, nandito yung dalawa.
Pero mas, yung tulis niyan, bumaluk,
Sugatin ang ulo nito.
Matulis ho ito.
bumaluktot na ito.
Mm, pag, pag ano, yun o pa sa taas ang kuwan ito.
Ay, yun. Ayun, oh. Paharap dito, ano.
Mm.
Oh.
Dalawa na lang sila nila Lovely. Lovely to lovely to. Itong tatlo, kompleto pa.
Yung sinabi mo na, yung pang ano, pang, ah, di, kailangan mas maliit ng konti, ano.
Oh, nakasuot na.
Ngayon. Basta tumunog.
Butas na yun.
Butas na.
Tago mo at ano, pantutuli namin kay Jason.
Eh, may pisa eh. Dalawa yung ginawa ko.
Hindi, mapurol na isa eh.
Eh, hindi ko nagagamit isa.
Ha? Si Jason kasi hindi pa natutuli.
Hindi natatalab yun. Makunat-kunat na yun.
Hmm.
Lovely Tree.
Ito na siya.
Bukas na ba?
Ito namang si Lovely Tree, mahaba yung puti ng buntot.
Magkasing haba yata sila ng puti nung
Eh, pahilang ako. Sige, sige.
Ayun.
Dulas kamay ko.
Sakit?
Mm. Nal naluha. Napikit.
Bukas, hindi na masakit yan bukas.
Napikit.
Ay, isi, isi, para lang.
Hirapan nyo. Sanay, sanay na kayo sa Pangilong.
Nina!
Ayan.
Malaki ang tainga mo ay. Malaki ka ng tainga ay.
Lovely tree.
Hmm? Kalaki ng tainga mo ay.
Doon ka na mga sa gawin para hindi kung kano eh, hindi na pumunta ro.
Okay, tapos na. Ilan na pang ilungan natin? Kumasya yung lubid natin?
Lima.
Lima. Oh.
Hmm.
Ka na malikot. Bangla ka. Hindi. Sili, ay nandito pala si Lima ang suso.
Dulas. Dulas ah.
Makakuha nga pala yun.
Oh.
Hindi mo itulak. Rek, rek.
Nakatali yun.
Dulas sa kamay ko eh.
Baka nakapansin niya.
Ano papa? Nakatali yun eh. No?
Mga muna eh. Hmm. Diretso nilulubog. Yeah.
Ayun, lusot. Medyo nahuhulog na yung puklo.
Eh, sa kabilang buwan daw mga anak yan. Eh. Talagang huhulog na yan.
Medyo nahuhulog na yung puklo.
Eh, sa kabilang buwan daw mga anak yan. Eh. Talagang huhulog na yan.